Yan mga guys, oh. Ayan. Yan, dito tayo konti. Oops, sumobra. Dito mga guys, yan, yan. Dito mga guys, Kalye Boroka yan. Kalye Boroka. Dito naman yung amin mga guys. Ayan. Ito. Ito yung bahay ni Amang. Ito naman kay Tia Angeles. Ayan, Tia Angeles. Oh. Ito naman yung amin dyan, oh. Ayan. Sa lola ko. Ayan ang aking lola, oh. Mga guys, oh. Kita mo yan mga guys. Tapos ito yung gym. Yung pinaglalaroan namin. Ayan. Ayan, ito yun, oh. Itong gym. Yan, maliit pang kami. Diyan kami naglalaro. Katabi niyan mga guys, bakuran na namin. Lupa na ng lola ko, lolo. Yan, punta tayo dito mga guys sa simbahan. Pasyal ko kayo. Ito, mga guys, pasyal ko kayo dito. Ayaw. Dito tayo. Dito. Ayan mga guys, oh. Malaki na ang pinag-iba. Ayan, ayan ang gym namin mga guys. So, kitang-kita nyo naman. Ayan, Consuegra, Barangay Consuegra, Leyte, Leyte. Ayan. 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 Ayan, Tia Angeles, oh. Ayan, Tia Angeles yan. Oh, sige dato. Oh, basta na diya. Kita ko kayo sa map. Ayan. Ayan yung kay Amang, oh. Aking best friend. Aking Lolo Charlie, Tio Charlie. Pa nagbi-building yan sa dyan. Kawawa nung akong bahay, oh. Bahay ng lola ko, oh. Lumang-luma na mga guys. Sinauna ba? Ayan. Ito, ida mga boboy. Pero sa amin yan dyan eh. Ewan ko bakit nabahayan na yan dyan. Sa lola ko yan dyan, sa lolo. Punta naman tayo dito mga guys. Pasyal tayo dito kay da ano ba to? Nakalimutan ko ng pangalan mga guys. Ayan, eskwelahan namin yan mga guys, oh. Grade 1, grade 2, grade 3. Dati dito yung kinder. Wala na, oh. Kinder yan dati. Ito, ito, ito. Ewan ko kung dyan pa rin yan. Ito, grade 1, grade 2, grade 3. No, pupunta dito tayo sa may Kurbada konti tayo. Yan. Papuntang Pantalan na yan mga guys. Subukan natin pumunta ng Pantalan. Ito pala kay da Boboy Cabrillas. Ewan ko may bahay na ba. Ayan. O ayan, Boboy Cabrillas. Yan natin. Balikan nga natin konti. O yan, yan. Boboy Cabrillas. Tara. Tara mga guys. Dito tayo. Punta tayo Agahang. Tingnan natin kung may pinagbago sa Agahang. Dahil laki ng pinagbago eh. Agahang. Kurbada uli. Ito na yata eh. Ito na yung Agahang eh. Agahang na yata to. Ito yung tulay eh. Malaki ng pinagbago mga guys. Simentado na dati, ano kasi to. Ano pa lang yan, yung bato-bato. Yan oh. Ayan mga guys. Nandito na lang mga guys. Yan ang lugar namin mga guys.